Lagay na natin ang sabaw. Lagay natin ang Knorr cubes. Natin ang paminta. Lagyan natin ng Magic. Kumukulo na siya. Ilagay natin ang atsuete para kumulay. Lagay na natin ang sotanghon. Carrots na. Ang repolyo. Yan, lagay na natin ang repolyo. Haluan natin. Good morning! Yan, nagluto po ako ulit ng sotanghon. Request po ng aking asawa. Masarap daw po kasi. Kaya heto, nagluto po ako ng konti. Yan. Yan, oh. Pitso. Yung pinagganuhan ng pitso yan. Pero may laman pa naman yan, oh. Yung liig. Yan, luto na to. Okay na to. Kainan na! Kain tayo, sotanghon. Mas okay ang luto ko ngayon. May sabaw. Maraming sabaw. Yummy, yummy.